Dahil po sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin, nariyan pa rin ang Kadiwa Stores para maghatid ng abot kayang mga bilihin. Kamustahin po natin ang sitwasyon sa mga pamilihan mula kay Joshua Garcia live. Rise and Shine, Joshua.
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Dayan, ginto ang presyo ng mga bilihin ngayon sa palengke, mapagulay man o karne. Kaya mabuti na lamang ay patuloy ang hatid na dekalidad pero abot kaya ang presyo ng mga bilihin ng Kadiwa ng Pangulo na siya naman tinatangkilik pa rin ng ating mga mamimili. Dayan, nadatnan namin maagang nakaabang si Tatay Christian dito sa Kadiwa Outlet sa Central Office ng DA. Huwebes kasi ngayon at may tindang karne ng baboy. Anya, malaki ang natitipid niya dito kaysa bumili sa palengke.
Para ho umabot sa liempo kasi napakabilis maubos ang liempo eh. 290 ang liempo, 270 ang laman.
Kami kanina, Dayan, sa mga pamilihan na talaga namang malayo pa rin ang diferensya sa presyo ng mga bilihin. Sa baboy na pinipilahan dito sa Kadiwa ay 270 to 290 pesos lang ang per kilo, habang sa palengke 350 hanggang 420 pesos pagdating sa kasim, liempo at laman. Nangunguna naman ang siling labuyo na ngayon ay nasa 700 pesos ang kilo sa palengke na dating 600 pesos lang. Sa ngayon, walang ititinda dito sa Kadiwa na siling labuyo. Ang meron lang ay siling pansigang na 200 pesos per kilo. Pero maliban naman dyan, Dayan, ay malaki pa rin ang matitipid dito pagdating sa gulay, gaya sa kamatis na 200 pesos sa palengke. Dito sa Kadiwa, 150 pesos lang ang kilo. Sa carrots na 180 pesos per kilo sa palengke, dito sa Kadiwa, 120 pesos lang. Habang aabot sa mahigit 50 pesos ang matitipid sa ibang gulay gaya sa repolyo, pechay, patatas, sibuyas at iba pa. Kaya sa ating mga ka-RSP, Dayan, na gustong masulit ang kanilang budget sa pamamalengke ngayong araw na Huwebes, ay pumunta na sa mga Kadiwa outlet, pop-up store sa kanilang mga lugar at i-search and follow lang ang kanilang official Facebook page, the DA Agribusiness-Amas, para sa updated location at schedule sa Metro Manila. At yan muna ang latest. Balik sa inyo dyan, Dayan.
Maraming salamat sa iyo, Joshua Garcia.